Isang napakagandang araw na naman ang bumungad sa amin dito sa New Zealand. Maaga nga pala akong magluluto ngayon. Aalis kasi kami, pupunta kami sa bahay ng aking biyanan. Sa isang pot naglagay nga pala ako ng chicken stock, two cups of milk. Papakulo ko nga pala yung ating breast chicken. Gagawa nga pala ako ng chicken pot pie. Hahayaan lang natin mag-boil yung chicken for fifteen minutes. At while naghihintay akong maluto yung ating chicken, maghihiwa naman ako dito ng sangkap na gagamitin natin sa ating pagluluto ngayon. Meron nga pala ako ditong sibuyas at maghihiwa din ako ng bawang. So alam nyo dito sa New Zealand, napaka-famous at pinipilahan talaga at napakasarap na mga pie all over the country. Ito yung mga binibenta sa bakery at perfect na perfect for lunches. Pagkatapos ng fifteen minutes, ikukuhanin na natin yung ating chicken at ready ready na ito. Set aside na lang natin yung ating chicken stock at isi-shred natin yung manok. Sa isang pan, maglalagay nga pala ako ng butter. Mimelt lang natin ito at pagkatapos ilalagay na natin yung ating tinadtad na sibuyas at saka bawang. Gigisahin lang natin at ngayon naman ay i-add na natin yung ating carrots. After nating magisa ito for few minutes, mag-a-add naman tayo ng thyme. Ito nga pala ay dried. Gisa-gisahin lang natin ito, ukay-ukayin. Ngayon naman ay maglalagay tayo ng white wine. Optional nga pala ito. Pwede kang maglagay ng chicken stock. Hahayaan lang natin mag-evaporate yung white wine para naman mawala yung alcohol. Pagkatapos, i-add na natin yung ating flour. Uukay-ukayin lang natin ito at pagkatapos ay ilalagay na rin natin, add na rin natin yung ating chicken stock. Ito yung pinakuluan natin sa ating manok na gatas at saka chicken stock. Mix lang natin ito together. Make sure lang natin walang tibugol. Seasonin natin ito with salt at saka pepper. Halu-haluin lang natin ito hanggang sa maghalo-halo lahat ng mga sangkap. Pagkatapos ay mag-add tayo ng Parmesan cheese. So yung Parmesan cheese, may nag-add talaga yan ng flavor sa ating dish. So, ngayon naman ay i-add na natin yung ating chicken na shred kanina. Ito yung hinimay-himay natin na manok na pinakuluan natin ng fifteen minutes. So ayan na pala, luto na pala yung ating chicken. Palaman natin sa ating pie. Si Mister nga pala ay busy-busy din gumagawa ng samosa. Ito nga pala ay parang pie din, pero yung palaman niya is parang mince curry. So medyo maanghang-anghang ito pero sobrang sarap talaga pag si Mister ang nagluto ng samosa. Ang samosa nga pala isa sa mga Indian cuisine. At alam niyo naman talaga si Mister, sobrang hilig sa mga Indian foods. Pinapalamig ko nga pala yung palaman natin sa ating chicken pie. So while nagpapalamig, eh, nagre-ready na ako sa sarili ko dito. Wala na kasi kaming oras. Kakailangan ko nang magbihis at magla-lunch kami sa bahay ng aking biyenan sa kabilang lugar.
Alam nyo naman siguro dalawa yung biyanan ko. Isa yung nakatira dito sa amin malapit at isa naman yung nakatira malayo sa amin. Yung tatay kasi at nanay ng asawa ko is hiwalay sila. Ngayon eh meron na silang kani-kanilang pamilya. So ito nga pala, naglalagay nga pala ako ng concealer. Sobrang light lang yung makeup natin. First look lang yung itsura. Pagkatapos nga pala ay maglalagay tayo ng ating pressed powder. So parang pulbo lang ito. In-upgrade lang nila yung parang pagkatawag ng pulbo. At medyo mahal din yung pressed powder. Buti pa talaga noon eh Johnson Johnson lang yung gamit na pulbo namin sa mukha. Eh ngayon marami na ang chichiburichi. Pagkatapos ko nga palang mag-ayos-ayos sa sarili ko, eh nagpatuloy na ako sa pagluluto ng chicken pot pie. Si Mister naman ay nagbihis na rin. At busy-busy, ibibake niya kasi yung ginawa niya kanina na samosa. Ilalagay lang niya ito sa oven para wala nang lulutuin mamaya sa bahay ng aking biyanan. So gamit ko nga pala dito is savory pastry. Ito nga pala yung ilalim ng ating pie. Gagawa lang ako ng circle-circle para naman malagay natin sa ating muffin cups. Grease muna natin yung ating muffin cups at pagkatapos ay ayan, ilalagay na natin yung ating circle-circle, hiniwa-hiwa kanina pastry at dito natin ilalagay yung chicken na niluto natin kanina sa labas. So alam nyo, naalala ko tuloy nung nagtatrabaho ko sa cafe, gumagawa din ako ng pot pie. Usually yung ginagawa namin is yung beef at saka pork na pie. So lalagyan na natin ng chicken filling yung lahat ng ating butas, binutas-butas dito. At pagkatapos, tatakluban natin ito gamit ang ating pastry puffs. Napakasimple lang gumawa ng chicken pie or any pie. At sobrang sarap talaga. At hindi ka magsisisi kung lulutuin mo ng sakto. Pagkatapos nga pala natin malagyan ng takip, is bubutasan naman natin ito para man makahinga yung ating chicken sa loob. Para naman hindi masuffocate. So pagkatapos, maglalagay din tayo ng egg wash of course. Para naman golden ang kulay nito mamaya pagkatapos natin itong mabake. So naubusan nga pala kami ng oras. Kaya naman, ibebake ko na lang to sa bahay ng aking biyanan pagdating namin mamaya. Alas onse kasi, yung usapan namin, magla-lunch kami sa bahay nila. Meron nga pala akong leftover na carrot cake at bibigyan ko rin yung biyanan ko kasi paboritong paborito niya ito. Pagkatapos namin gawin lahat ng mga bagay-bagay is aarangkada na at magbibiyahe na papunta sa bahay ng aking biyanan. So ito na, napakalamig talaga ng hangin. thirty minutes lang naman yung drive sa bahay namin papunta sa bahay ng aking biyanan. So pag autumn talaga dito sa New Zealand, makikita mong napakaganda at green green grass talaga yung environment. Pag summer naman, nagkukulay brown yung mga hills dito sa New Zealand. Parang chocolate hills lang. So after thirty minutes drive, nakaabot na rin kami sa bahay ng aking biyanan. At meron nga palang Easter eggs at saka Easter bunny binigay ng aking biyanan sa mga bata.
Easter bunny. Mm, cheese with the Easter egg. Who's having Easter egg hunting?
Go find love.
Yeah.
Find it in there. Must be in there somewhere.
What?
Must be in here. There's nothing in here.
Is that all there? Nope, there's still twenty. Oh! I found one! How many do you have?
It should be twenty.
One, two.
One in there. Wow, good boy.
I got five, Mom!
Good boy, Silas.
Mom, I already got five!
Very good. You've done already yours. Your egg. What you? How many? You still need two. You still need two.
One more, two more?
If you got five, you're done already.
Pagkatapos nga pala naming mag-lunch at mag-Easter hunting yung mga bata at mag-usap-usap, nag-bye-bye na sa aking biyanan bago kami lumipad papunta sa Pilipinas. Eh umuwi na kami agad. So ito nga palang pie na naluto ko kanina, hindi ko na na-videohan, sobrang busy.
So that's yummy pie.
Nadala nga pala ng aking biyanan yung mga leftover. So kinain na lang namin for dinner. So para hindi na kami magluto ng hapunan. Si Mister nga pala ay busog na busog pa sa dami namin kinain kanina sa lunch. So guys, thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo at sa susunod naman na vlog. Bye!